Ay, thank you so much. Ay, maraming salamat, Ma'am Sir Jet. Sir Jet Retondo, lamia sa kaon nimo, Brad. Oh, brother, saging brother ba? Trabaho rin pan ni Brad, ginagmay lang nga kuan ba kanang merinda kay man naman og ayo sa kuan bubong. Maing maing udto dia, Brad, maing hapon day, hap maing hapon nimo dia. Salamat brother, salamat brother. Thank you so much. Thank you kayo sa pag-abot sa live nako. Salamat kaayo. Salamat Brad, paki palihog na lang po like sa akong live brother. Thank you so much kay Brad. Salamat Brad. Unsay pares dia Brad? Wala Brad, an lang. Saging-saging lang gud. Saging-saging dayon pagka maka kuan, tagay-tagay pod. <laughs> Nagin ginagmay ra brother ba. Salamat kay brother ha. Sa shout out sa two million viewers. Salamat sa inyong support mga idol. Thank you. Say balita na, say ganap brother. Say kuan, gakalingaw lay kog trabaho ani nga kiting ulan na brad, din mo unig mo ulan man gud mo. Kuan ba? Mo kusog tubig baha na among akong gi butangag kuan. Gi trabaho na ako. Salamat brother, salamat, salamat brad. Thank you kayo brother. Thank you, thank you, thank you brad. Salamat sa ating two million viewers mga idol. Salamat, thank you kayo. Oy, shout out Sir Lex. Oy, maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon nimo na Sir Lex. Salamat kay Sir Lex. Sir Lex, salamat, salamat. Kumusta, kumusta Sir Lex? Ayan, brother, basig kuan ka brother, pwede nimo na mahimong amigo si kuan. Sir Lex T V Official, organic na. Bisaya sad na. Maayong hapon dia sir, kumusta sir? Naka dako na siguro nig sweldo si Sir Lex T V Official ng YouTube ba? Ang dako na ni siya sweldo kay si active man yun kay ni siya upload gud. Ako medyo na kuan ko kay nabalhin ko sa Facebook gud guys, na kuan ko ba? Nag Facebook Facebook na pud ko. Okay lang po, way sapayan po. Salamat kayo Sir Lex ha sa support nimo Sir Lex. Medyo di na kay ko makakuan diri sa kuan man gud. So, pagbanha ikaw banha kay ka gara po na akong iro og ano. Mag-live ko ba. Salamat kay sa iyong support mga amigo ha, amigo. Sir Lex og si Sir si ano Brother Jit. Brad, salamat kay brother sa support brother. Namoy na ba moy mga kuan basig namoy mga Facebook account ba kay ingnan niya ko ninyo kay ako pud mong i-follow diri sa akong Facebook ko. Kasi na Facebook ninyo nga magpa kuan ba.
Sige na mo yung mga Facebook diha ba. Eh, ako po mo i-follow na yung pong Facebook pod. Uh, shout out sa three million viewers. Brad, gawas ako kadali kay naay customer, bantay ko, bantay ron diri tindahan. Oh, amping na brother. Salamat ka brother ha. Salamat kay sa pagsulod sa akong live brother. Thank you kayo. Naa mo'y mga kuan ha. Sig naa mo'y mga Facebook diha ba. No naa mo'y mga Facebook diha, pwede sad mo magkuan kay para ma kan pud mo nako, makabalos pud ko ninyo ba, masuportahan ta pud mo. Salamat kayo ha. four million viewers, thank you kayo four million viewers ha. Ingon lang mo kung naa mo'y mga kuan kay mo balos pud ko ninyo. four million viewers, salamat kayo sa inyong support ya, idol. Kalingaw in taon ko diri ano ani, pintal-pintal lagi in taon ni akong gamay payag diri in taon. Uh, bantay mahimo god kay para ano ba kay mag-ulan man gud mga idol, lisod kaayo. Lisod kay mga idol mag-ulan, nan-awa ra gud akong gitrabaho ari oh. Tangan og epoxy bagay sus. Mag-ulan ba oh, mag-ulan oh. Sus pastilan. Ah, pintal gamay pud ta diri kay magsilbi pintalan na to kay para medyo mugapo-gapo ra pud na tong pananaw sa tong balay. No, para medyo mo okay-okay ra pod kay usahay og di na to mapintalan wa gyud taon. Naot kay porma. No. Shout out kaya. Porma sa birthday kay ako sa man. Shout out, thank you kayo sa inyong support, Sir Lex og ni an Brad. Salamat kayo, salamat. Thank you, thank you mga idol. Kaunta ninyo saging mga idol, merinda na mo ani mga idol. Ato mong saging kabantay mo ni saging nga inani ba mga idol, nakarelate mo ani oh. Niyo, ni mga saging ba ingon ani ba nga gamatoy kay tamis kayo. Nga, merinda na hurot na. Gagmay yung taon. Okay, pahuway sa kay init pa man pod. Salamat kayo ha. one million viewers, salamat kayo sa nabilin niyo one million viewers. Thank you kayo. Salamat, salamat.
Pinagmayat ha kay ano yan eh gamay na kay.
I kuan na siya sa mo igon diretso na siya gwa.
Yan na rin mo ano.
Ah, mo eh, diretso rin na siya. Mo ba? Yan, shout out two million viewers, salamat kayo mga idol ha. Thank you, thank you kayo two million viewers, salamat sa inyong support. Thank you mga idol no. Salamat kayo ninyo diya. Signa mo yung mga kuan ba Facebook account diya, pwede po mo na akong ikuan pod. I-follow po mo na ako sa Facebook. Salamat kayo ninyo mga idol. one million viewer, thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat sa ani mo diya, tabay nimo diya. Thank you kayo.
Shout out, shout out. Oy, two million viewers. Oy, may love shout out, Ma'am Girly. Hi idol, shout out watching from Kuwait. Maraming salamat, Ma'am Girly. Ma'am Girly, yakapin kita mamaya, Ma'am Girly. Ma'am Girly, ako kang halugon unya. Salamat kay Ma'am Girly ha. Sir Lex, basig kuan mo, baka gusto niyo pong makipag ano diyan, oh, lablaban diyan kay Ma'am Girly O F W, organic yan si Ma'am Girly. Salamat Ma'am Girly ha. Thank you, thank you, thank you. Baka nakay kuan Ma'am Girly, mayroon kang ano? Mayroon kang Facebook kasi kung may Facebook kayo, i-follow ko kayo, i-follow ko rin kayo sa Facebook, no? I-follow ko kayo. Nandito ako ngayon sa Facebook ko eh. Pwede ako mag-follow kaagad. No, kung meron kayo, magsabi lang kayo diyan para ma-follow ko rin kayo. I-follow nyo rin ako, guys. Palit-palit ano lang tayo. Give and take lang ba? No, i-follow ta ka, i-follow ko kayo. Anong pangalan, ma'am? Anong pangalan? Kay i-follow kita. Para ma, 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 maging ano pag nag-live ako o nag-live kayo, paano ba? Mag-support-support lang tayo. <clears throat> Yung aking ano Facebook, meron na akong forty-three thousand followers, no? Facebook page, page ang gamit ko. So baka mayroon din kayo mga ano diyan, pwede niyo kung ano, pwede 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 ko kayong i-follow. I-follow ko na kayo, magsabi ka anong pangalan, ma'am? Yan ba yung pangalan? Sige idol, anong pangalan, Ma'am Girly? Kaya i-follow na kita. I-search ko dito. Anong pangalan yan ba? Magsabi ka muna, ma'am, kung yan ang pangalan kay para ma-kuan ko. Oh, magsabi lang yung may mga ano diyan, yung magpa-follow, magsabi lang kayo. Ito yung sa akin mga idol, Kuya Jav ng Pinas. Yan. Sa Kuya Jav ng Pinas, meron na tayong forty-three thousand followers. Ayan, page din gamit ko idol. Anong pangalan, ma'am? Yan din ba? Girly o ano yan ba? Yan ba din? Yan, yes idol, yan po. Sige, search kita, ma'am. Paano kita para Girly. Girly. Saglit lang, ma'am, ha. Girly O F W Vlog. Para ma, ma, malaman ko rin kung ano yung mga content ninyo. Lain may mugawas. Mo na siya, ma'am. Mo na spelling nga, ma'am. Mo na na spelling sa imong kwan. Mo na spelling sa imuhang Girly. I D I. Yan yung spelling. Girly O F W. O F W Vlog. Ito ma'am, itong ano, itong mayroon kang ano three point two. Ito ba yung three point two mo, ma'am? Ito, ito. Yan ba? Sabi ka daw, ma'am, kung yan. Ito ba yung Girly O F W Vlog? Yung three point two followers? Mag ano mang mag-iwan man ako ng bakas, ma'am, panood ako sa iyo.
Ayan, dito na ako ma'am. Panoorin ko muna to. Yes, idol. Ito po. Ito ma'am. Nandito ako ma'am. Nanood ako sa kuan mo. Tingnan ko to. Ayan. Pa-dinner ni amo. Thanks kahit minsan may tupak. Oh. Ganun talaga ang mga amo. Ganun talaga mga amo mga idol. Minsan stricto, pero kung mapamahal na tayo sa ating amo, mapamahal na rin sila sa atin, ano tayo dyan. Andito ako ma'am, manonood muna ako sa ano mo, reels mo. Di man mag-play. Ah, dito ako sa diningding kay nag-play. Yung diningding mo na lang kay nag-play yung diningding mo eh. Yan, yakapin kita dito ma'am kay yakapin mo din ako ma'am, mag-iwan lang ako bakas. Pakibalikan mo na lang ako. Salamat, salamat Ma'am Girly. Salamat talaga Ma'am Girly ah. Thank you, thank you. Ayan oh, short ano lang to, ayos yung ano mo. Sarap ng niluluto mo ano. Yung may mga ano diyan guys ha, yung may mga ano, magsabi kayo. Tapos pag nag-live ako mga idol, mag Ma'am Girly, pag nag-live ako, mamaya baka mamayang gabi mag-live ako, punta ka. Marami ka ma magiging kaibigan doon, no? Marami ka mga organic pumupunta sa live ko. Tingnan mo mga live ko diyan, no? Madami silang pumupunta sa live ko. Oh, dito sa YouTube kasi dati ang daming pumupunta sa live ko, pero nung nag-inactive ako dito, wala. Nag-focus kasi ako sa Facebook guys, kasi sa Facebook kasi kung ma, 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 ano ba, madali lang mag-upload ng video, mag, reels lang, minsan may posibilidad pa na mag-trending, may kita talaga. Sa YouTube may kita din, pero minsan kasi kailangan mo talagang magsipag dito. Hmm. Napalo na kita ma'am, may nag-iwan din ako ng bakas. Pagka mag-ano ako, ano mo lang ako ma'am. Naku. Ayan, following na ako sa iyo ma'am. May may iniwan akong bakas sa iyo. Yung three million viewers dyan, oh, baka mayroon pa kayong mga ano dyan, may mga Facebook kayo dyan. Sabihan nyo ako kasi follow ko kayo. Nandito ako ngayon sa ano ko, nanonood kasi ako ng reels ko guys. Ano oras ka mag-live idol mamayang gabi? Alas, ano ma'am, pinakakuan ko alas siyete. Alas siyete ng gabi, yan ang live ko talaga. O, yan yung live ko. Nagla-live ako ng alas siyete kay, ano na, nandyan noy, nandyan sila noy.
Three five thousand. Three thousand?
Marami kang, marami kayong makukuha doon kaibigan guys pag uh, ano, punta kayo sa live ko. Page din tong gamit ko eh. Ano lang talaga, tuloy-tuloy lang. Content ko dito mukbang. Ang mga content ko mga mukbang, mukbang lang guys. Kahit anong mga pwede mukbangin no? Prutas, pagkain, ulam, ganun. Yan lang content ni Kuya Jav ng Pinas. Pero dito sa aking YouTube, ang content ko talaga dyan, Charity. Pero mahirap kasi mag-charity mga idol pag wala kang pan, pang-continue, sustainable ba? Pang-sustain sa pangtulong. Ang hirap ang mag, mag, maganda ang tumulong. Pero kailangan mo may pera ka laging pantulong. O, yan yung ano guys ha. Napakasarap sa ano, napakasarap sa pakiramdam pag nakakatulong tayo ng tao. Pero ang problema diyan is yung pang-sustain mo ng tulong. O, kung saan, saan ka maghagilap. O, yun yung mahirap. So mas maganda, binago ko yung content ko, good vibes na lang. No, kung content kasi good vibes, ah, walang problema, sumayaw ka diyan, kumain ka, mumukbang ka. So kahit tumulong ka, hindi mo na i-video. Tulong ka, huwag mo na i-video, di makakatulong ka pa rin. So mahirap ang pagtulong at minsan napupuna pa tayo na parang ano, poverty porn lang, tumulong ka lang para magka, makilala ka, parang ganun ba. So mas maganda pa gumawa ka na lang ng ibang content tapos huwag ka nang tumulong. Huwag ka nang mag, mag-video ng tulong-tulong diyan. So ang pagtulong mo, huwag mo na i-video. Sige idol, tingnan ko kung na, maka-join ako mamaya kasi labas kami mamaya pag di ako maka-join next. Sige lang, oh. Sige lang ma'am, sige lang. Sige naman tayo, nag, nagla-live live naman ako. Pakilala ka lang doon pag ano sa mga reels ko para makita din kita.
Alam na sir ako may magic ako. Wait lang, eh. Hintay lang ako.
Ayan. Salamat, salamat ha sa ano, salamat sa pag-support dito sa aking ano YouTube. Thank you. Itong YouTube ko na demonetize to. So kailangan ko pa siyang i mag-active na naman uli sa ano sa watch hours. Kasi ang watch hours ko wala talaga. Kinain na ni ano. No, kapag hindi na kasi tayo active sa pagla-live sa YouTube mga idol, ang nangyayari, babawas talaga yung ating ano.
Ah, isend ko na lang.
Tapos maliban diyan, kapag tayo ay pinatawan ng parusa ni YouTube. So nagkaroon kasi ako ng parusa ni YouTube. Kaya kung mapapansin nyo, lumaki masyado tong bahay na to dahil dun sa short video na nag-viral. No, nag-viral nga, kaso lang reuse content naman. Pinatawan ako ng reuse content. So dati monetize ito, kumikita po itong aking YouTube. Pero ngayon, wala na munang kita kasi nga reuse content. Kapag may reuse content kasi tayo, kailangan nating ano burahin yon at ano mag uh, kuwan tayo, mag-appeal ba, no? So da, isa sa mga appeal ni YouTube is yung ano tayo, kailangan mo parang mag-reapply ka uli. Ganyan sa akin na dol yung watch hours ko nababawasan. Kaya nga sa akin talaga ma'am, wala. Sa atin sa akin dati sobra-sobra yung watch hours ko ma'am Girlie. Kasi nga po mayroon po akong short video diyan na umabot po ng ano eleven million, no? Yung eleven million, di ba alam niyo naman kasi sa Facebook mga idol, pwede tayo mag-remix ng Reels. Yung video na yon, Reels remix ko po yon. So ni-remix ko yung Reels, tapos meron nandun din ako. Nandun din yung mukha ko, nandun din yung ano ko, kaso nga lang reuse content ng pinataw ni YouTube kasi nung in-upload ko na siya dito sa YouTube, ang nangyari, ano siya, kumbaga siguro yung may-ari nun in-upload na rin niya sa YouTube. No, baka may YouTube yun, pero remix kasi pwedeng gamitin. So bawal pala talaga mga idol na pag na-upload na sa Facebook, i-upload pa natin sa YouTube, bawal yun. So magkakaroon tayo ng reuse content.
Doon na doon nadama yung aking ano, no? Kaya pero lumaki, ang kagandahan lang, lumaki yung aking bahay, no? Pero lumaki, pero mula nung binura ko rin yung video na yon, yung thirty-seven thousand subscriber na yan, minsan-minsan mo na lang makita. Dati talaga pag nagla-live ako, hindi ka anong walang gaano nagko-comment, pero ang daming viewers, no? Umaabot ng three hundred, one hundred. Pero yun nga lang, yun siya, umaabot tayo ng ganong kadaming viewers dahil doon sa video na ano, na nagtrending. Doon kasi sila kumapit sa akin eh. Kuma anong gibuyan to, iro? Anong gibuyan? Nakugaw-hugaw na po na. <clears throat> Ayaw buhay, ikay mahugaw-hugaw. Yan, ganyan sa akin na watch hours ko na. Kaya nga ma'am, so ngayon kailangan ko namang bumalik, active, mag-active na naman uli sa ano. Mag-active na naman dito. Kapag once na mag-active naman dito guys, tuloy lang talaga. So yun nga lang, yun lang ang kalungkot. Kapag mayroon tayong trending na videos, marami ang mag-subscribe talaga sa atin kapag trending ka. Pero yun nga lang, pag nawala yung trending videos na yun, binura mo, wala. Pero ang sawa ng Diyos, ito namang ano ko, subscriber ko, hindi naman siya ano, nagbabawas nga lang, hindi, mas gusto ko pa nga bumalik eh. Pero mo, from five thousand, five thousand subscriber nung nagkaroon ako ng trending, bigla siyang ano, bigla siyang, bigla siyang umangat na umangat. Oh, ito makulit naming Dogi oh, si Dogi, si Dogi Dogi WhatsApp guys. Ito ba ba ito? Itong aming aso na ano, gusto makawala. Mm. Gusto makawala. Mm, gusto makawala ng aming dogi. Ngayon, dahil makawala kapag mag magdumi-dumi ka kasi, ha, magdumi-dumi ka na kasi pag once na nakawala ka, kaya hindi ka pwedeng pakawalan. Kapag pakawalan ka, magiging ano ka na, magiging avatar. Magiging avatar ang aming bulatlot. Bulatlot, ilot, agoy, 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 agoy. Ah, doon na, balik na, back, back to, back to basic, back to basic na. Doon ka na sa ano. Patik-atik pa ka. Pinakawala lagi, oh. Ganyan sa akin. Oo nga, ma'am. Kaya ano lang tayo. Live-live lang din talaga pag may time. Ganyan lang talaga. Yan, guys, nayakap ko na, nayakap na kita, Ma'am Girlie, ha. Baka may gusto pang magpayakap dyan, mga idol, ha. Magsabi lang kayo. O, para ma, ano. So, ang kagandahan lang sa akin, guys, nung nagpahinga ako dito sa YouTube, nag, nung lumipat ako sa Facebook, na-monetize na rin ako sa Facebook, no? May live ads ako doon, may ads on Reels. No? So, nakatatlong beses na rin akong sahod sa ano, sa Facebook, sa YouTube, pang-apat sana. Pero kapag na-okay ito, so mayroon pa akong sasahurin dito. Pag na-okay na itong ano ko, magka-apply ako uli, mayroon pa akong sasahurin.
Minsan nga nawawalan ako ng gana. Totoo yan. Totoo po yan, no? Totoo yan, Ma'am Girly. Kasi minsan mga idol sa YouTube kasi, kapag once na, parang Facebook din, kapag hindi ka nakapag-upload, parang hihina yung views mo. Pero kung continuous ka lagi, lagi-lagi ka nag-upload, kahit konti lang yung nanonood sa mga reels mo o sa short videos mo, ang kagandahan, continuous ka eh, tuloy-tuloy ka. Pero sayang naman kasi, oh, kasi pagka once na kumikita na, sayang na yan. Sayang na po talaga yan pag kumikita na. Oh. Oh, tulad dito sa akin, oh, yung aking ano, yung aking, yung aking ano guys, kumpleto na ako lahat. Mm. Lahat ng tools, maliban na lang dito sa bonus. No, meron na akong subscription, meron na akong in-stream ads, live ads, star, lahat ng icon sa page meron na ako. Moni- at monetize na ako. Kaso ito na lang kulang, itong bonus. So hindi pa ako ini-invite niya, no? Stars, ads on Reels, live ads, in-stream ads, sub- subscription, meron na ako. Yun nga lang, kailangan talaga masipag. Sipag ka talaga dito, no? Sipag ka mag-upload ba? No? So, wow, congrats idol, nakasahod ka na pala. Oh, nakatatlong beses na akong sahod sa ano, ma'am. Nakatatlong beses na akong sahod sa Facebook. Meron kasi akong mga, mostly kasi doon, kaya umabot din ito ng forty-three. Alam nyo naman mga idol na, alam mo ma'am, mahirap talaga paangatin ang Facebook page. Totoo lang, mahirap paangatin ang Facebook page. Kaya naging forty-three thousand to. Meron kasi ako dati mga trending na video, no, na binura, nabura ko. Kasi nagkaroon ako ng unoriginal content dati. Ako din yun, ha. Pero sarili kong video, nagkaroon pa ako ng unoriginal content. So binura ko yun, nawala yung ano ako. So ang nangyari, yun, ito na. forty-three thousand. Meron nga ako ditong paano na eh, pa umaangat na naman. Ayan o, eighty-one thousand guys, yan lang yung ginawa ko. eighty-one thousand views. Oh, yan lang ginawa ko. Laro-laro ko yung aso. Ganyan lang mga idol, oh. So yan, ito sana, plano ko siyang i-upload sa YouTube pero hindi ko na in-upload kasi mahirap na. Kapag mamaya i-upload ko sa YouTube, Marios content na naman. So eighty-one thousand views yan. No, ganyan lang ginawa. Yung aso ko kasi diyan naglalambing. So nung nag, nag, nag-ehersisyo ako, oh, yung aso ko, ganyan ang ginawa. So siyempre, nag, marami kasing dog lover sa Facebook guys, pati sa YouTube, marami naman. Pero sa Facebook talaga madami. So yan ang ginawa guys, eighty-one thousand. Yan ang malaki ang sahod ko. Dito malaki ang kinita ko guys sa video na ito. Oh, yan, ganyan, ganyan lang ginawa ng aso ko. Oh. Marami ang ano, marami kasi ang dog lover sa social media guys. No, maraming dog lover sa social media. Diyan ako lumaki yung sahod ko sa Facebook. Yung video na yan. Oh, yan. Yung video na yan guys. Oh.
Ganyan lang ginawa. Simpleng-simple lang ginawa guys. Pero yung aso kasi ang nagdala dyan, eh umangat, no, marami ang naka ano ba, marami ang naka na ano sa aso. O kasi bibihira lang kasi sa aso yung masyadong malambing sa amo. Ganyan lang ginawa niya, oh. Oh. eighty-one thousand views. Paangat pa yan, no? So yun yung ano, pagka long form kasi yan, pag long form video, malaki ang kita sa in-stream ads. Oh, malaking kita. So kung papanon-, panunuorin mo to mga idol, may advertise na ito. Ayan, pakita ko yung advertise. Ayan guys, oh, makikita nyo, may yellow line siya, may yellow siya dito. Oh. May yellow siya dito. Pag pinindot mo siya, malalaman mo yung may advertise kasi may yellow siya dito. So diyan ako malaki ang kita ko. <clears throat> Yan ang ano ko kita, malaki ang kita ko diyan sa ano. Tapos meron pang isa din dito. Yung i-, ano ko guys ah. Saan tayo malaking kita? Yung mga kita, yung ano lang guys, yung mga kung ano lang yung mga pinupost ninyo na kuan, maganda. Sa Reels naman, karoon ako ng malaking kita dito sa, sa hanapin ko muna yung Reels ko guys. three hundred thousand yung views noon eh. So dito ako, uh, pero dati marami na ako mga million views na Reels, pinura ko lang. Pinura ko lang. Salamat pala. Wow, congrats idol, nakasahod. Oh, nakasahod na po ako, ma'am. Ikaw makakasahod ka rin yan. Tuloy lang po. Tuloy lang. Makakasahod guys. Sino nga bang magbibigay ng lib na ganyan, no? Sahurin tayo, di ba? Saan ka pa niyan? Mag-ano ka lang, magre-reels ka lang, sahod ka. So, mayroon ako dito guys na views na three hundred thousand. Ito guys, oh, dito din ako malaki ang sahod. Ito, one hundred fifty, one hundred fifty-seven thousand yung reels ko na to. Yung reels ko na to, ang ginawa ko dyan, yan lang oh. Basic na basic lang oh. Yung may mga may, may marami kasing comedy ngayon sa kuan. Ayan, binuhat ko si Missus Oh, three hundred yan guys, three hundred thousand ang views. Oh, binuhat ko si Missus Yan lang ginawa ko guys. Meron din isa dito. Umangat din siya, mga nasa three hundred thousand. Ito guys ang ginawa ko. Ayan, oh. Mga mostly kasi dito umaangat pag mga video na nakakatuwa. Mga nakakatuwa. Ayan guys, oh, three hundred plus. Oh, yan lang ginawa guys. Oh, sayaw-sayaw. Oh. Mm. Oh, di ba? So, may kita ka diyan. Sayaw-sayaw lang ginawa mo, may kita ka. Di ba? So, content is the key talaga. Mag-content-content lang talaga.
O yan, sayaw din oh. Hmm. Puro sayaw mga idol. Oh. Oh, may kalukuhang sayaw lang yan. Oh, mga ganyan lang, short short lang pero mga kalukuhang sayaw lang ba? Meron pa to di sa isa dito na ano? Malaki talaga. Ayan, shout out sa ating mga video guys, basta ano lang, tuloy-tuloy lang. Wow, kung nasa doon nakasahod ka na. Oo, nakasahod na tayo. Sahod-sahod lang. Shout out pala sa two million viewers. Thank you, thank you. Basta ano lang, mag-reels na lang, mag-reels o mag- mag-shoot, gawa ka lang ng mga short video na anong pwede mong gawin. Mangyayari yan, pwede kang mag-ano. Ito, forty-five thousand guys, oh. forty-five thousand, malaki din yung kinita ko dito. Kahit forty-five thousand siya, malaki din yung kinita ko sa reels na to. Tingnan mo, loading siya, loading. Salamat sa ating two million viewers dyan mga idol, ha. Thank you. Medyo pag malam, ma, hindi na mainit ngayon, alams na. Gawin na naman natin yung ating sunod na trabaho. Loading siya, loading. Yan, salamat, salamat sa two million viewers. Thank you, thank you.
Tandong na ba?
Ah, init pa.
Tandong na.
Pero pwede na na. Pwede na siguro kung asa kaon eh. Pwede na kumusaka na. Magayon niya. Ma, ano kaya, alas kwatro, apit na alas singko. Yan guys, oh. Ganyan lang ginawa. Sayaw-sayaw lang. <laughs> Oh. Mga, nung napunta ako sa ano guys, pumunta ako sa probinsya namin, mayroong isang magandang ano doon, paliguan, sumayaw lang. Umabot siya ng ano guys, one hundred thousand. Oh, di ba? Sayaw lang guys, sayaw-sayaw lang talaga. Marami, dali ang ano kasi sa Facebook is madali. Madami ang ano ba? Madali lang mag magpadami ng kuan sa Facebook. Oh. Sa YouTube talaga kung matimingan, oh, ano ka rin. Sa Facebook talaga ang pinaka mabilis magpakuan ng kuan. Yan, fifteen thousand views. Oh, may kita din to. Push up lang ginawa. Oh, tapos may nanonood na yung pinsan ko na special woman nanonood sa akin. Tapos may music lang. Oh. Ganun lang ka ano guys. Madali kasi. Dami ang magka-relate sa ano guys sa Facebook. Daming nakarelate.
Ito naman, oh, umakyat lang ng puno. Umakyat lang ng puno, guys. O yan, tapos sabay sayaw-sayaw doon sa puno. O yan, ay, ganyan lang, oh. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Oh, di ba? Oh. Sayaw-sayaw lang sa puno, guys. Ganun talaga, dami makaka-relate sa kuan kasi. Dami makarelate. Ay, di, landong na diri, part, landong na diri sa kuan, oh. <coughs> Landong na. Pwede na siguro to kuan na. Yan, three million viewers, salamat ha, salamat sa inyong sa inyong panonood. Thank you talaga mga idol. Comment lang kayo kung may Facebook kayo para i-follow ko na kayo dito. Nandito ako sa Facebook eh. Follow ko kayo. What's up, guys? Salamat guys, guys.
Guys, dito bagsayan.
Salamat talaga ma'am na tinanggap mo ako bilang pintor mo, mama. Mamaya makabili na po ako ng bigas. Salamat talaga ma'am. Napakahirap po talaga maghanap ng trabaho ngayon ma'am. Kaya itong ginagawa ko ma'am, pagbutihin ko talaga ito ma'am, kung paano pintura na ito ma'am, na maayos talaga ma'am. Ganyan talaga sa amin ma'am. Yan yung tinuro sa akin ng lolo ko na ano ma'am, na magpintura talagang kung ano yung ano ma'am, pag ano lang talaga siya ma'am, hindi yung pag ganun gano'n ma'am, para pangit man yun siya ma'am. Dapat kung saan yung forma ma'am, kung saan ka nagsimula na mag mag-wash out, wash in, wash out, wash in, ganyan lang talaga ma'am.
Shout out po, two million viewers.
Yun po ang tamang pagpintura.
Thank you.
Kaya salamat ma'am, tinanggap mo ako tagapagpintura ng bahay mo ma'am. Ha?
Guys, magpaalam muna ako sa inyo ha. Maraming salamat, Ma'am Girlie. Thank you po, Ma'am Girlie, sa lahat po pumunta dito. Salamat.
two hundred fifty.
Tapusin ko lang yung ginagawa ko, mga idol.
Ma'am, tama-tama.
Thank you guys. Ingat kayo lagi mga idol ha. Salamat sa inyong solid na support.
First.
Maraming thank you po.
Guys.